Ah, lapis. Ay, nalaglag yung isa. Oh no! Ay, kasayang. Good morning mga kasadik. Ayan, welcome back ulit sa ating YouTube channel Landix Damix. Nandito na tayo mga kasadik sa paborito nating area. Ayan oh, si Bay Juan parating. Sama ko naman si Lakay ngayon. Ayan, pang limang araw ko dito mga kasadik sa Dammam. Galing ng bakasyon. So ngayon mamimingwi tayo ah. Ayan yung gamit namin ngayon. Nagbabike na lang kami kasi yung mga motor hinuhuli.
Shout out mga kasadik.
Ayan si Bay Juan oh. Parang hindi pagod.
Walang iya, wala na pala doon, sarado na.
So ito oh, dito kami sa may screen dati. Maganda na yung medyo pa high tide yata ngayon. So sit up muna tayo mga kasadik para makahuli tayo ng isang balde. Ayan mga kasadik. Susubukan na naman natin yung pinagbabawal na teknik. Ayan oh, yung maliliit na hipon. Baka madaya natin yung mga maliliit na lapis din. Mga isang hila, mga limang piraso kakapit.
Good ah.
A few moments later.
Yan mga kasadik, nakahuli tayo ng maliliit na banak. Ayun oh, ayun. Lagyan po na tubig. Pamain ba, pamain?
Banak ba yan? Hindi ko na.
Hindi siguro. Puno. Ano nangyari? Lukot yata. Ito, dami pala ito. Puro banak pala ito.
Sarap pa dito yan, pre. Tamang-tama yung sa palayok na binili ko ba? Hindi didikit dun eh.
Ah, good ah.
Yung may ano ba?
May yung non-stick.
Banak pala ang dami eh.
Lakas na yung hangin.
Ay, panuhog. Ayan mga kasadik, oh. Maliliit na banak. Ano?
Ko nga sa screen.
Hangin lang yan.
Too much. Too much, pare, oh. Lapo-lapo. Hamor, hamor.
Oh no!
Lumot pala. Oh, mga kasadik, wala pa tayong huli hanggang ngayon. Mga isang oras na. Yung huli natin ngayon, yung pain lang. Dagat, oh, ang lakas ng agos ng tubig. Hindi man lang tayo nakaisa kahit magprito man lang. Ayan yung pain namin, oh. Isisigang na lang namin mamaya ulit. Tapos yung maliliit na banak, eh, patay na. Iprito na lang ng malutong yan. Ayan, nakabuhay na mano na si Lakay, mga sadik. Maliliit na tilapia. Ayan, oh.
Grabe na, high-tech pala mga gawin mo, lakay.
Ayun, oh. Ah, nakahuli na si Bayhuan, mga sadik. Ano kaya yan? Oh, nakadali na rin sila Lakay ng ano, bakuko. Ah, lapis. Ay, nalaglag yung isa. Sa.
Oh no!
Ay, kasayang. Yakit mo riyan, baka malaglag din ulit yan.
Wala yung isa, sayang. Kaya pala ang tigas dahil dalawa.
Ah, nakadali na Bayhuan, oh. Nadali na sayang yung isa.
Sayang yung isa, nalaglag.
May lapis na mga kasadik. Welcome back, lapis.
Grabe naman yan, lakay. Di mo na hinahawakan yung isda, lakay.
Ah, nakadali din sila kayo ng lapis.
Oh, nalaglag na, sabi ko na eh.
Ah, sad. Yan na nga, eh, kung hindi mo inakyat,
Ay, mga bay,
Ito na yun.
eh.
nakadali tayo mga bay, oh. Lapis, oh.
Kung hindi mo inakyat, di na sayang na naman.
Sayang yung isa, nalaglag.
Oh, grabing laki.
Grabe naman yan, lakay. Di mo na hinahawakan yung isda.
Grabing laki laki.
Ano?
Good size yan.
Sana all.
Ay, bakuko. Ah, bakuko pala yan. Ah, mia mia ah.
Oh, meron ulit oh. Dex, Dex.
Wala, wala. Sabit.
Uy, nakadali si Lakay oh. Laki ng bakuko oh. Good ah.
Sumabit, do, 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 do. Sumabit.
Ah, laki ng bakuko.
Suwabe, suwabe sa malunggay yan.
Ang swabe sa malunggay tapos tanglad. Ah. Good ah.
Yan mga kasadik. Ayan yung huli namin oh. Laking bakuko. Naka 5 piraso na. Ay, apat pala, dalawang bakuko, dalawang lapis. Ah, bakuko ulit mga kasadik. Dalawang bakuko na malalaki. Ah, good ah. Ito yung nahuli ko mga kasadik na malaki. Ayan oh. Nadali ko kanina malaki sa mahiwagang teknik. Ayan na si Bay, ng helicopter oh. Ayan. Ayan ang madulas masyado yan. Eh, patayuin mo, patayuin mo. Tumatayo yan eh. Ayan oh.
Ano binta?
Ayan, tumatayo na.
Ayan na, tumayo na.
Ayan yung helicopter view. Tumatayo na siya oh. Makaway-kaway pa oh. Kaway oh. Kung may ilisi lang yan, lumilipad na yan. Ayan oh. Tayo pa siya oh.
Yung pagbili mo, hindi pa siguro yan yung tato.
Oh, ito ah.
Pati yung ano niya.
Yan lang yung huli namin mga kasadik oh. Ilang piraso. Ilang lapis. Itong lapis.
Tatlong lapis.
So, yung bakukong maliliit. Sobrang lakas ng hangin kasi kaya wala kami mahuli na malaki. Ayan oh, lakas ng hangin. Kaya pauwi na kami mga kasadik.
Madami pa yung malaki niya.
Ang ingay-ingay pa ng barko oh. Kaya nagsialisan din yung mga isda. Ayan, uwi na kami mga sadik. Ayan, ready na yung mga bikers. Nakarating na kami sa garahe oh. Nakanakaw pa kami ng malunggay oh, panghalo doon sa bakuko. Oh. Sariwang-sariwang malunggay. Dinali na lang namin doon sa kapitbahay. Ayan oh, yun yung huli namin oh. Yan ang malunggayan namin ngayon. Nandito na kami sa parking. Ayan sila kayo, talagang suwabing-suwabe lang siya nagbabike eh. Parang gusto pa niya magbike hanggang Baguio eh. Ayun oh. Yan ang huli namin, may malaking lapis. Natsambahan ko yung malaking lapis. Ayan, pwede na yan pang ulam namin mga 2 araw. Tapos,
Makuko pa dito kay Andre pa yata to ah.
may pangsahog pa oh, dalang malunggay.
Hindi na yan, hindi. Hindi naman.